Hello guys, hello guys. So niya sad ko, no. <laughs> Dili ta magsgot og politika ay kapoy ba na. So ani na siya, guys, ba. Na ako'y kaila. Sige lang, okay ra diha ra ka grass. Ay, so tagsara lagi na ba siya. Kapuya ano. Ana akong pagumangko bago ko na ko magkaon niya, nikaon na sad ko niya kaduha na ko nagko iskot na ni. So ano yun siya, guys, na ako'y question ba? Comment down below. What would be your reaction regarding to this kuan ba scenario? Naa kay friend nga long lost friend nimo nga imong gipangita sa dugay na nga panahon. So nangita kag mga connection para lang gyud nimo siya makontak ba. And then up to the point na nakita na nimo siya. So dihang nakita na nimo siya, gitry nimo siya og communicate through Messenger, ana, gitawagan, gi-message nimo. Pero niabot na lang pila ka buwan, daghan nga buwan ha, daghan nga buwan. So walay response, walay nibalik nga response gikan niya. Pero lang all of the sudden, one day ni contact siya nimo. Pero ni hi, hello, kumusta? Wala. Tapos ang diretsong entrada niya sa pag-communicate niya towards nimo is, "Wala man ko kwarta bi, kay kinahanglanon kay nako ang kwarta." Ana gani. Tapos dili lang kay kausa, so nagbalik-balik siya kay gusto lagi siya manghulam og kwarta. Nya ana ang ana sad ang usa ka friend nga gahuwat siya nga kumustahon siya or something ana, kay nangumusta gani siya, response ba dito siya sa entrada niya sa pag trace niya ana nga friend, pero wala man gyud. Ang gapusot-pusot nga message is, "Wala man ko kwarta, kay kinahanglan kay nako ang kwarta, ilisdan bitaw ta ka," or something like that. So, ang akong question is, kung kamo ba naka-experience ani, what would be your reaction? Yun, labi na kung long lost friend mo siya, tapos dugay na mo siya gipangita. Tapos, na kay mga message nga gisend niya and all. And all of the sudden, sa moingon ra one day, after how many months niya, one day mo response, pero walay hi, hello, kumusta, pero diretso nga, "Wala matag kwarta bi." So, unsa man yung reaction? I will give you my reaction after mo react mo. So, meaning, mo na siya continuation. So, I will tell you what my personal opinion in regards to this one. But before I will do that, I want to hear it from you pud ba? <laughs> Para ako makakuha idea. <laughs> Play safe. Para makakuha idea. Pero for sure, naka-encounter naman yung ana nga sitwasyon ba? No? Excited kay mo nga makita ninyo ang friend, inyong dugay na nga friend nga nawa, and then, yan nga, after all, mo response man lagi, pero dugay kaayo niya. Maabta nag almost mag one year na, tapos ang response is yun, manghulam og kwarta. May problema siguro manghulam og kwarta, pero gusto na ko madunggan gikan ninyo. Write it down below, guys. <laughs> Ngaon ta?